Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, tatalakayin ko ngayon, <clears throat> sino ba ang mga sinungaling? In reality, as human being, may mga sinungaling na Muslim, may mga sinungaling na Kristiyano, whatever denominations. I agree. Pero I'm talking in general, when it comes to the Word of God. When it comes to the Word of God, sino bang nagsisinungaling sa salita ng Diyos? Okay? Dito, pag-usapan natin ang Biblia muna. Ang Biblia. Bakit sabi ko ang Christian nagsisinungaling? Bakit? Dahil magbuklat sila sa Biblia, sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, pero binubuklat niya si Mateo, binubuklat niya si Marcos, si Lucas, si Juan, sino pa? Si Pablo, yung mga Corinthians, First Corinthians, Galatians, Ephesians, yung mga Romans, sabi niya, ang Panginoon, ang Diyos nagsabi dito. Eh, Diyos, si Pablo nagsabi Diyos. <laughs> Ha? Sabi niya, ang Diyos, buklat sa Mateo, no, 15, versikulo, ang Diyos daw nagsabi, eh, si Mateo nga eh. Ha? So, sinong sinungaling? Kayo mga kapatid, kayo mga Kristiyano. And in fact, even the Christians themselves, Christian scholars, Bible scholars, they said anonymous books. Hindi nga alam kung sino nagsulat yun eh. Matthew, Marcos, Lucas, Juan, modern scholars do not believe nga sila ang nagsulat. Tapos ang masaklap pa dyan, sasabihin pa, ang Diyos, sabi dito, eh, kahit sabihin ko kay Mateo yan, paano naging salita ng Diyos? Ha? Tapos sabihin niya dito, ang Diyos ay yung salita pa ng Diyos mula kay Moses, yung Genesis, Exodus, eh ang Diyos nagsisisi. Eh nagsisisi bang Diyos? Eh hindi niya sabihin niya na sabi ni Moses, hindi na sabihin ng ganun. Sabi ng Panginoon, sabi ng Diyos, eh kahit si Moses nga, basahin mo yan ang the <laughs> authorship of the Torah. Kahit nga si Moses eh, hindi diyan si Moses ang author, even the Christian scholars nagsasabi nga hindi si Moses lamang ang author diyan eh. Maraming sabi niya nga diyan ay si Joshua, sino pa diyan? Halo yan diyan eh. Yung si Moses nilibing na, namatay. Basahin mo sa Deuteronomy 34. Si Moses died when he was 120 years old, when he died and he was buried. <laughs> Para kayong si Pastor James nga kahit patay na eh, nagsusulat pa. And Moses took ang nakipag-usap si Moses sa Diyos at ang sabi ng Diyos sa kay Moses, ay hindi yan si Moses ang nagsulat. Ang si Moses ay umakyat sa Mount Sinai at doon nakipag-usap siya sa Diyos at ang sabi ng Diyos sa kanya at natanggap ni Moses ang 10 utos, ay hindi yan si Moses eh.
Narrator yan. Eh, ang masaklap pa dyan, sasabihin pa nga ang Diyos ang nagsabi. Nagsisisi ang Diyos. Papatayin niya lahat ang mga tao dahil sa kabalbalan ng mga tao ay gusto pang papatayin ng Diyos ang lahat ng tao. Ang masaklap niyo, mga Christian, ang kasinungalingan eh. Hindi niyo sasabihin ayon pa kay Moses, ayon kay David, ayon kay Joshua, ayon kay Mateo. Kaagad sabihin niyo, you quote salita ni Pablo at sasabihin niyo ang Panginoon nagsabi dito. Kung yan, punta kayo sa simbahan, makinig ka ngayon. Hindi naman sabihin lang si Saulo, yung tagalutos ni Kristo, taga-usig ni Kristo, sabi ni Saulo, hindi. Sabi ni Pablo, <laughs> nga siya ganito, ganyan, hindi. Ang sabi ng Diyos, kaagad eh. Ano pa, yung pagsabi niya, 2 Timothy, 2 Timothy, ano pa, 3:16. All the scriptures are given for inspiration, for reproof, for doctrine, for teachings of righteousness. Eh, ang Diyos nagsabi daw. Hindi naman ang Diyos dyan eh ang nagsasabi. Ang nagsasabi dyan na si Pablo. So, ang sinungaling, kayo mga kapatid, dahil yung Biblia nga ninyo, ini-edit <laughs> ninyo, ni-revise, at saka na-revise, revise, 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 sasabihin pa ninyo na ang Diyos ang may-ari niyan. Can you revise the Word of God? Can you revise? Huh? Revise? Yung may aklat ako, i-revise niyo. Kung aklat ko, i-revise niyo, di kayo nagpaalam sa akin, mamartilyo ko kayo. Huh? Tapos yung pang ang Diyos, may pahintulot ba kayo to revise the Word of God? Sabihin ninyo ito ay New King James Version. Oh? New King James Version. Sino nagsabi niyan New King James Version? Ang Diyos? The Revised Standard Version. Sino nagsabi diyan nga i-Revised Standard Version? I-revise ninyo. Ang Diyos? Kasinungalingan, <laughs> ang kasinungalingan nandyan sa Christianity. Wala sa Muslim eh. Sabihin sana ninyo, ito ay sulat ng tao. In fact, mayroong sulat sa mga scholars diyan, the fourth Bible had authored 40 right 40 authors. The Bible has 40 authors. Tapos sabihin ninyo na ang Diyos ang author niyan. Mayroon nga din ng author eh, 40 authors the Bible, mayroong 40 ka mga authors. Tapos sabihin ninyo ang author ang Diyos, ang nagsulat ang Diyos. So ano, sino ang nagsisinungaling? Kayong nagsisinungaling, mga kapatid. Kung sana nagsasabi kayo ng totoo, banggitin ninyo na hindi Diyos ang nagsulat diyan, kundi tao. Sabi naman nila, inspired by the Holy Spirit. Sa nilang inspired. Is Basahin ko dito ang mga <laughs> nag-comment. Okay? Mayroon nag-comment dito. Okay? Ariel, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ariel Rodriguez. Waalaikumsalam from Qatar. Abdul Rasid Gala. Okay, waalaikumsalam warahmatullahi. Shout out sa inyo. Manolito Labeste Aguilo. Waalaikumsalam warahmatullah. Abdul Rashid Gala. Okay? Ito ba, mga kapatid, di ba? Shout out sa inyo. Paano mo masabi na ito ay salita ng Diyos? Na may mga mali. Sabi nga ng Jehovah's Witnesses sa kanilang Awake Magazine, 20,000 errors in the Bible. Sabi nga the Revised Standard Version, the preface of the Revised Version of 1971, mabasa mo doon na ang King James Version binirahan nila dahil ang King James Version are so many errors and grave defects, and these defects are so many and so serious. So yung mga kapatid, na kaming mga Muslim nagsasabi na pagsabi namin nga ang Quran is the word of Allah, really word of Allah. Walang salita ng narrator dyan, walang salita ng writers, walang salita ng translator ang Quran. Purely word of Allah. Kung ano man ang salita ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam written in the hadith, wala sa loob ng Quran. So kayo na ang Bible na ipon na dyan. Salita ng narrator <laughs> nandyan, salita ng historian nandyan, salita ng writer nandyan, salita ng translators nandyan. Nahalo na lahat eh. Ha? Salita ng mga propeta nandyan. Ha? So yung <laughs> kasinungalingan eh, nga pagsabi mo na the Bible is purely word of God. Okay. Abdurrashid Monteverde, okay. <laughs> Abdurrashid Monteverde. <laughs> So mga kapatid, ganun lang ang aking masasabi. Galing kay Haron sa Cotabato, Kabacan, mga shout out sa inyo. So dito lang muna ako magtapos, mga kapatid. Please share. Share po, mga kapatid, inshallah, para we get all rewarded. Tayo lahat magkaka-reward the message na ating pinapalabas, sinishare sa mundo. Once you share, parang kayo na rin ang nagsalita and you get the same reward with me na nagsasalita. May Allah reward you all. Subhanakallah Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.